What's up mga Idol? Nandito tayo sa garden sa Parlan at tayo magtatanim na naman. Ayan, at pakisubscribe naman ang aking YouTube channel, Leonardo Alias Vlog. Ayan. Pakipindot ang button bell para sa ganun updated kayo sa aking mga ginagawa sa araw-araw. Ayan. Magtatanim naman tayo ng lettuce. Ayan. Lettuce na naman mga idol. Ayan, lettuce. Itatanim natin ngayon. Mga idol, at sipag at tiyaga lang tayo mga idol para sa ganun ay pagdating ng panahon ay may maha-harvest na naman tayo. Ayan. At ako na may taos puso nagpapasalamat sa lahat. Ayan. Ayan mga idol, lettuce. Tatanim naman tayo. Mga idol, lettuce. Yan, maraming salamat at lagi kayo nandiyan. Nakasupport sa aking mga ginagawa. At thank you, thank you so much po. Yan, advance Merry Christmas sa inyong lahat dyan. Lettuce.
Maraming salamat mga Kuds Idol at lagi kayo nandyan, nakasuporta sa aking mga upload sa araw-araw. Ayan. Ako na may taos pusong nagpapasalamat sa inyong lahat. Ayan, what's up mga Kuds Idol? At thank you so much po at lagi kayong nakasupport sa aking mga ginagawa. Ayan, at thank you so much mga Kuds Idol at bye bye. Hanggang dito na lang, next video.